TiktoClock time!
Pupunta tayo ng GMA. Meron tayong guesting. Wala pang makeup yan, ha. Kita nyo naman. Meron na naman akong mga kung ano-ano sa face. Ano ba yan? Yan. Cadillac muna tayo ulit ngayon.
Strolling sa loob ng GMA.
Ay! Na-video ko! Sino ba tong batang to?
Glowing ka ngayon sobra.
Alam mo?
Hindi nga.
Chinacharot mo.
Hindi kita chinacharot. Alam mo yan. Alam mo.
Hi, Will Tabs. Video kasi to.
Ay, sorry.
<laughs> Nakakainis. Ba yun? Oh, ganda. Ay, mukhang bangkay, be. Charot. Basher!
When boredom hits.
Oo, hindi naman. Dami ko naman. Ano, walang load? Hindi ako walang load talaga. Tapos wala akong load. Hindi ka pa nakapag 7-Eleven. <laughs> Talaga ba, di? Ma, Ba't sabihin ko talaga, nagbago ka na.
Nakakaya ka, oh. Ay, ito na nga, ito na.
May camera, oh, maya ka.
Nga, nawala yung cellphone ko.
Naka-line si ano, si Madam Bonita. Buti na lang talaga binidyo mo. Kanina pa ako nagmamakaawa. Ay, wala lang po ito.
Wala lang, prayers lang. Go.
Anong gagawin? Ito yun?
Tama. Di ba iPhone ko, biglang ano yan, oh.
Ano ba yan?
Gaga, i-refresh mo na. Bobo ka pa rin, no? Oh my God. O, ayan, iPhone ko. Alam ko ba iPhone ko? Dalawa kasing iPhone ko.
Wow.
Ayan. Ang password.
Ilong, kasi gawa.
Ay, wala. Wala, off na.
Tama na, chika. Pwede ba? Mag-ayos ka na dyan. Pambihira naman eh. Dami pang daldal. O, pak! Diba? Transformera?
Ganda?
Ano to?
Uy, grabe kayo sa ano. Ano to?
Saan?
Yung kay Bea Dennis? Yung iyakan
Thank you, Mama Sabel.
Love Before Sunrise!
Yung, oo, yung iyakan nyo ni Miss Seth?
Miss, Oh.
Sa car? Grabe yun.
Ang sakit, no?
Oo. Sabi ko, ay, hindi sila komedyante dito.
Hindi. Ayan, dito na tayo. Oo daw.
Siya. Hello!
Hindi ba parang ang tanda ko na para sa pasayawin ako ng mga tao dito? Diyos ko! Charot. Hindi, joke lang. Bagets pa ako, kaya nga pinasasayaw ako eh.
Tapos na tayo sa guesting ng TikToklock. I had fun. Did you have fun?
Yes, super.
Yeah. Bakit? Eh, bakit ka pa nag-games kung hindi ka naman...
Tama naman, may point ka naman dun ng malala.
Diba? Bakit ka pa sumali kung hindi mo naman i-effortan? Ano to?
Correct.
Ba't ka pa nagpa-guest kung hindi mo naman gagalingan?
Ay.
Eh di sana hindi ka na lang nila ginest. Kung tamad-tamaran ka din naman.
Ayan. Nga ang mensahe ngayon ay para sa mga taong tamad.
Tamad.
Ayan na nga. <laughs> Walang yan.
Isasama ko talaga to. Dan, tapos na tayo. Coding ako, oh! Okay, I'm in the car. Uwi na tayo, uwi na tayo, guys. So, yun. I have time. May oras. Ano oras na ba? It's 4:38. Pasok ako sa window hours. Sige, drive muna ako. Ha? Well, actually, malapit na ako sa village gate. Although, it's past 5 na. Oh my gosh. It's exactly 5:08. But, papasok na ako ng village. So,